Alright. Ayan na. Pababa na po kami sa Daong. One and a half hour na biyahe. Bumili-bili lang ng kung ano-ano. Naligaw kami ng konti. Ah, five minutes kaming late sa gusto kong oras. Ayan. Wala, hindi madulas yan. Walang ulan eh. Hindi umulan kagabi eh. Manguha tayong dahon ng saging para sa boodle fight natin. Yan. Ano tayo pang boodle fight natin. <laughs> Hmm, malayo-layo pa. Alright. Kita-kits na lang sa baba, Lisa. Kaya pa ba? Kami lang oh. May tao doon sa harap eh. Dadalawang tao lang. Luyang dilaw. <laughs> Ay, sarap. Ha?
Burger na.
Mamaya. Ay, ito yung mga lulutay na mamaya. Oh. Tambakol, talong. Ah, kamatisan natin, sibuyas na sausawan. So, lagyan natin tanglad. Ayun. Saing tayo maya maya.
Oh, ang ganda dun, oh. Ang daming flowers. Puro white.
Malinis lang ng isda.
Ang ganda ng langit.
Ha?
Ang ganda ng langit. Nandoon po ang aming gamit.
Baywain na lang natin yung iihaw natin. Yeah. Talim din naman pala ng kutsilyo ko. Tig fifty-one pesos eh. Ayos na. Magbabalat na lang tayo ng kailangan pa natin.
Ay, bayan.
Ito na yung bigas natin. Sana all goods. Sure ka mahal, di apaw to ah.
Ma'am, di ba ang bigas na maalsa? Pero tama lang yung ano.
Hmm.
Ang ganda na ano.
Alright. Tignan-tignan mo na lang siya, mahal. Dalawa gagawin natin. Para sa isda, tapos yung isa sa sausawan natin. Ayan natin yung sibuyas. May bawang din akong dala eh. Hmm. Ano gagamitin natin? Hindi mo na magigisa. Hmm. Angas sa kutsilyo ko. Kaya mo labahe eh. Talim din, no? Not bad. Feeling ko masusugat ako dito. Much better. Mas mabilis siya mag ano, baga. Ating paypay na lang. Right. Luto na yung kanin natin ah. Alright. Hmm, bango. Tanglad pa. Diba? Ito natin lagyan ng salt. Pamprito. Grabe naman tagaluto yan. Natakot ah. Yes. Yung mantika oh. Hirapan ako maghanap ng lagayan na matino. Coffee. Lagayan niya ng coffee ko.
Diba?
Tagal lang inihaw ko ah. Yes. Update. Nakaluto na ako ng isa. Ito na yung pangalawa guys. Si Lisa bagsak. Tulog agad. Ilipit-ligpit pa ako ng mga gamit. Para mas maganda kainan mamaya. Ah, sir. Tripa na yan. Mahal, patong mo na yung ano natin, oh. Sige, patong mo na. Dito. Wow. Isa. Dito mo na may lagay sa gitna. Yan. Usapan nating malupit.
Mm. Alright. Mm. <laughs> Mga kangkong. Kuha tayo mamaya. Di ako nakain kangkong eh, pero nakain naman nila sa bahay yan eh. Dami eh. Oh. Kuha tayo onte.
Ganun ano siya. Doon na naman yung mga bata.
<laughs> Dalawang bata oh.
Sa bahay niya.
Mga bata oh, tuwan-tuwa eh. Sana abot twenty pesos mo. <laughs> twenty pesos lang. May ilog ka na. Yon. Dumating kami malinis yung area namin. Ha. Alis din kami malinis yan. Alright. No, ganda ng Honda Dream oh. Hindi ko alam kung kanino to. Pero shoutout sa'yo brother, ang kinis. Sarap, kumpleto. Oh, grabe oh. Ganda eh. Yes sir. Sarap eh.